Kung masakit ang iyong ulo, anong gamot ang dapat mong inumin?
Merthiolate.
Pare, tulungan mo ako si kumpare mo. Nahihirapan huminga. Dali natin sa ospital.
Ito ka na lang.
Bakit?
Hayaan mo nang mamatay nang masolo na kita.
Kung ang English sa magsasaka kay farmers, unsa man pod ang English sa mangingisda?
Seafoods.
Mare, punta ka mamaya sa bahay ha.
No. Bakit?
Naghanda kami, marami. Anniversary kasi namin ni Mare mo eh.
Yan, pag anniversary nyo, maraming handa. Pag anniversary natin, sa Sogo mo ako dinadala.
Kung ako ang jowa mo, aalagaan kita tulad ng halaman. Didiligan kita ng tatlong beses sa isang araw.
Oh, andyan ka na pala. Kumain ka na, andyan yung pagkain sa mesa.
Ano ba tong tahong mo? Malamig na. Hindi pa to masyadong nakabuka.
Ano ba naman to? Painitin mo na lang. Kusang bubuka yan.
Sir, ano po hanap nyo?
Yung masikip.
Maluwag ako.
No, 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 no.
Malamig, no?
Cool.
Huh? Anong cool?
Kulang sa tilig.
O mahal, bakit parang malungkot ka?
Eh, mahal, sabi kasi ni Mama, hiwalayan na daw kita.
Ha? Bakit naman? Hindi pwede, hindi ako papayag.
Ipaglaban mo ako, mahal. Ipaglaban mo ang pagmamahalan natin.
Sabihin mo sa mama mo, suntukan kami.
Tol, tatanungin kita. Sagutin mo ng mabilis, pamimeriendahin kita. Sagot mo lang, tao, lugar, bagay, pangyayari.
Sige tol, game.
Silid.
Lugar.
Pera.
Bagay.
Piyesta.
Pangyayari.
Kapitbahay.
Chismosa.
Bobo ang puta.
Nak, kumpletuhin ang kasabihan. Kapag binato ka ng bato, mm? blank.
Ipabarangay mo. Siyempre, ikaw ba naman batuhin ng bato? Masakit yun.
Mahal, may papahula ulit ako sa'yo.
Ano na naman yan? Ayoko nga. Baka kutusan mo na naman ako pag mali sagot ko eh.
Hindi. Madali mo lang ito mahuhulaan, promise.
Sigurado ka ah?
Oo. Ano, ready ka na?
Sige. Tao ba yan?
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Pagkain?
Oo.
Kinakain ko.
Ah, minsan.
Wow naman!
Sana all.
Paborito ko.
Ah, kinakain mo minsan pero hindi mo paborito.
Anong hindi paborito? Ayan ka na naman eh. Gusto mo na naman akong awayin, no?
Ay, grabe ka. Anong connect nun sa pinapahula ko?
Sigurado ka, pagkain yan, ha?
Oo nga.
Baka mamaya, bastos yan.
Anong bastos doon pagkain niya eh?
Ah, sige, bigyan mo ako ng clue.
O sige. Pag binibiyak mo ito, may lumalabas agad na puting dagta.
Sabi ko na eh, bastos yan eh.
Hindi nga.
Sige, ano pang clue?
Ah, yung loob niya medyo mapula-pula. Tapos may mga itim na bilog sa gitna.
Sabi ko na nga ba eh, bastos yan eh. Yan na yung iniisip ko eh.
Hindi nga bastos yan, nung kulit.
Paano hindi? Sabi mo, pag biniak mo may puting dagta. Tapos yung loob mapula-pula. Tapos may mga itim na bilog sa gitna. Asus, alam ko na yan.
Oh, kung alam mo na talaga, ano?
Eh, hindi ko pwede sabihin, bastos nga eh.
Bastos? Papaya magiging bastos?
Ah, papaya ba? Akala ko kung ano na eh.
Mahal, nalabhan mo ba yung pang-basketball kong sapatos?
Bakit ko lalaban? Ako ba nagsusuot nun? O lalabas ka?
Oo.
Bili mo na rin ako napkin.
Oh, ba't kita bibilan? Ako bang gagamit nun?
Sige, sige lang. Pag natapos-tapos ako, wala kang bimbang sa akin.
Ilan ba kasi? Ano?
Oh, mahal, ba't umuwi ka? Tapos trabaho mo?
Hindi pa, babalik pa ako doon.
Eh, ba't umuwi ka?
Huhubarin ko yung panty mo.
Eh, talaga? Ngayon na? Oh, tara na, tara na, tara.
Hindi, iba yung naisip mo. Ito, oh, suot-suot ko kasi. Basa yung brief ko kanina.
Love, matanong ko lang, ano ba ang pangarap mo para sa akin?
Oh. Ah, pangarap ko para sa'yo? Mm, magkaroon ng sariling motor na may sidecar o kulong-kulong.
Bakit sidecar?
Para may papasyal kita kahit saan-saan.
Wow, ang sweet mo naman, love. Eh, saan mo naman ako ipapasyal?
Ha? Eh, yan, sa mga bahay-bahay, sa mga baryo-baryo. Nakasakay ka sa sidecar, ikaw ang tagasigaw ng bumibili po, bakal, bote, dyaryo.
Ayon sa PAGASA, huwag mo isagad para mabunot agad.
Pare, anong difference ng corruption sa U S at sa Pilipinas? Sa U S, they go to jail. Sa Pilipinas, they go to the U S.
Butchok, sa tingin mo, ilang taon na ako?
Kung titingnan kita sa buhok, parang eighteen ka lang.
Wow.
Pag nakatalikod naman, ah, parang sixteen ka lang. Sa kutis mo naman, ba, parang twenty-two ka lang. Bali fifty-six years old lahat.
Nung bata ako, takot na takot ako mapalo sa puwet. Pero ngayon, nai-enjoy ko na. May fa-faster-faster pa.
Mahal.
Oh.
Gusto akong ligawan engineer dyan, no? Sa may ginagawang flood control project. Ano, papayag ka ba, mahal?
Huh? Diyan, sa ginagawang project dyan?
Oo, eh, type na type daw niya ako eh.
Ba, Ba, hindi pwede. Alam nung may asawa ka tapos magpapaligaw ka, ano ka ba naman? Hindi pwede.
Eh, mahal, naisip ko lang kasi. Baka pagkakataon na natin ito para magkaroon ng maraming pera.
Eh, bakit naman?
District engineer siya, mahal, ng D P W H.
Ha?
Taga Bulacan.
District engineer ng D P W H?
Oo, mahal.
Ah, ganun ba? Sige. Ganito, alis ako mamayang gabi, tapos papuntahin mo siya dito pagtulog ng mga bata. Eh, mahal, medya-medya lang ha. Huwag mo ipasagad at saka sa labas mo ipabuga para walang ebidensya. Ba, mahirap.
Sana maging jowa na kita.
Wow.
Para makatikim naman ako ng bimbang.
Ga, mukaon kag tilapia? Aw, oh, good. Ug naa. Aw, kun mauna, tana. Asa man ta? Sa merkado? Dili, oy. Asa man di ay? Sa kusina? Hmm? Ay, di pod. Kaya asa man di ay? Aw, asa pa man di ay? Sa kwarto. Doon na day tilapia sa kwarto. Duna, oy. Napagod naman gani.
Pakiramdam ko, manhid na ako.
O bakit?
Eh kasi sa tuwing susweldo ko, hindi ko na maramdaman yung sahod ko.
Gabi-gabi ka na lang late umuwi. Nagsasawa na ako sa'yo. Buti pa, maghiwalay na tayo.
Ah, hahamunin mo ako ng hiwalayan? Sige! Hiwalay tayo. Bibi, kanino ka sasama?
Kay Mama!
Clyde, kanino ka sasama?
Kay Mama!
Aubrey, kanino ka sasama?
Kay Mama!
Sige! Sama-sama tayo kay Mama!
Ay, sa akin ka din pala sasama?
Alam mo bang magaling akong sumayaw at gumiling? Humiga ka.
Kinain mo? Masarap ba?
Bakit?
Masarap ba? Sumagot ka!
Oo.
Wala lang, tatanong lang.
Baliw. Kakta.
Do you speak English?
No, I don't speak English.
Where are you going?
Going home.
Where do you live?
With my parents.
Where do your parents live?
With me?
Hoy, kayong mga babae, tandaan nyo to. Kaming mga lalaki, nagtitimpi lang sa inyo. Pero once na napuno kami, tandaan nyo, humanda na kayo. Kasi, magtitimpi pa din kami. Kasi ang tatapang nyo eh. Hanggang dulo, timpi-timpi lang. Ang pangit ng ano, walang laban. Basta, tiyagaan lang sa timpi. Ganun kami mga lalaki. Timpi na lang, timpi, timpi.
Kapag ako ang kasama mo, walang mangyayaring masama sa'yo.
Wow.
Masarap meron.
Gago! Mahal.
Oh, bakit?
Kung sakali ba pag nawala ako, pag namatay ako, mag-aasawa ka pa ba uli?
Oo naman, siyempre. Kailangan ko din yun, ano?
Bakit? Hindi mo ba ako mahal?
Eh, kung sa mahal, eh, mahal naman kita. Pero, siyempre, kailangan ko rin naman tumikim ng tuli.
Anong saysay ng ganda mo? Ah? Kung kada gabi naman, walang nag-aalis ng panty mo.
Gago!
Lagi daw ang cellphone ang hawak ko. Alangan namang itlog mo.
May narinig akong mga usap-usapan sa labas. Pag wala daw ako dito sa bahay, pumupunta dito si kumpare.
Wala ah. Nagpapaniwala ka naman sa mga chismis.
Siguro may milagrong nangyayari dito.
Ano ibig sabihin ng milagro?
Ang ibig sabihin ng milagro, imposibleng mangyayari pero nangyayari talaga. Pero hindi sinasadya.
Ay wala namang milagro.
Kung walang milagro, bakit pumunta dito si kumpare?
May ginawa si kumpare pero sigurado ako na hindi milagro.
Ay mabuti kung ganun. Ano palang ginawa niya dito?
Tinanggal lang naman niya yung bra ko.
Sabi ko na may milagro nangyari talaga eh.
Di ba nga, sabi mo, pagka milagro, hindi sinasadya, pero nangyayari.
Oo.
Sinadya niya yun eh, kaya hindi milagro yun. Sobrang concerned pa nga ni kumpare sa'yo eh, at ayaw niyang magagalit ka.
Concern? Concern pa ba sa lagay na yon? At paano mo nasabi na ayaw niya na magagalit ako?
Sabi niya, huwag ko daw sabihin sa'yo nangyari, para hindi ka daw magagalit. Sobrang bait niya, no?
Yung hindi ka naman broken, pero ramdam mo yung sakit. Sakit ng walang pera.
Hulaan kita, ate. Malibog ka.
Gago! Oh, kilala kita. Hulaan ko. Kulang ka sa tulog. Kulang ka sa pera. Kulang ka sa lambing. Patingin ng ilong. Uy, kulang din. <laughs>
Maaaring hindi ikaw ang unang babaeng minahal ko. Pero, sinisigurado ko sa iyo, ikaw ang huling babaeng hahawak ng talong ko.
Han, totoo ba yung pinagsasabi nila sa labas na yung pansit daw pampahaba ng buhay?
Oo, yan ang kasabihan eh. Kaya nga pag may birthday, hindi nawawala ang pansit. At bakit mo naman natanong?
May nag-birthday kasi dyan sa kapitbahay natin. Dinala sa ospital.
Bakit naman dinala sa ospital?
Iwan ko ba noon? Nalaman lang niya na ang pansit pampahaba ng buhay.
Nalaman lang niya na ang pansit pampahaba ng buhay, dinala agad sa ospital?
Para daw mas mahaba ang buhay niya, kumain ng limang bandihadong pansit. Ayun, pumutok yung balon-balunan.
May pruweba akong may relasyon kayo ni Kumare.
Anong pruweba sinasabi mo?
Nakita kong suot ni Kumpare brief mo kagabi, nung nagtagpo kami.
Uy, be, close ba kayo ng mga kapitbahay mo?
Ay oo, close kami. Ang bonding nga namin, plastikan.
Han? Ano kayang nangyari sa akin? Bakit parang namumutla ako?
Yan ang sinasabi ko sa iyo eh. Gabi-gabi ka kasi nangangalabit sa akin. Akala mo naman mauubusan ka.
Nakakaputla ba pag nangangalabit?
Oo naman. Siyempre.
E di, sasampa na lang ako diretso mamaya. Maaga ka lagi uuwi galing trabaho, ha?
Ayaw mo ba talagang tumigil?
Ang ganda mo talaga.
Sigurado ka ba dyan?
Hindi, bulag kasi ako eh.
Uy, Dad!
Ah.
Si Maring Jenny nakasalubong kahapon, lasing na lasing. Kaya tanong ba naman ako magaling kang bumembang?
Eh, alam mo naman yan eh, babae yun. Siyempre, madaldal, tapos lasing pa.
Sus, may nangyari sa inyo, no?
Wala, ulo-ulo lang.
Ano?
Happy birthday diha, tita. K- kinsa man ka dong? Ako man bitaw tong uyab si mong anak. Kun mauna, pagkadagan ko di uyab sa kong anak. Oh, ikatulo naman ka dong. Ma mao ba di, tita? Oh. Lain na di si mong anak, oy. Gilumpong raman di me. Um, ko kuan kanang uh, ayon ka problema ana bahina. Ako na lang uyab ba? Ha? Total, wala man po ko'y bana.
Ate, napakaswerte mo pag ako ang napangasawa mo. Dahil wala akong pakialam sa pera.
Hmm?
Wow, gusto ko yan. Ibig sabihin sa tuwing sahod mo, bibigay mo sa akin yung pera?
Hindi.
Huh?
Dahil ikaw ang magtatrabaho.
Nagugutom ka ba? Gusto mo sa'yo na tong monay ko?
Tagal pa ba yung sinaing?
Sa palagay mo, sinong may kasalanan? Yung taong kumabit o yung taong pumatol?
Di ba malay ko? Putya, kabit ba ako?
Ito naman, natatanong lang eh. Sagutin mo na.
Hindi yung pumatol. Alam niyang may pamilya yung tao eh. Papatol-patol siya ron.
So ako ang may kasalanan, hindi si paring Julio.
Hindi.
Ang unggo. Pag mahal ka ng isang tao, dapat hindi ka sas... O bakit ka umiiyak?
Paano kasi?
Anong paano kasi? Sinaktan ka ba niya?
Ang laki ng junjun niya.
Yab, may sasabihin ako.
Ano?
Magpapatali na ako para hindi na ako magbuntis uli. Ang hirap kasing masundan yung mga bata eh.
Bahala ka.
Eh paano kaya kung sa'yo na lang yung paputol mo?
Bakit ako?
Bakit naman hindi?
Ayoko nga.
Wala namang mawawala sa pagkalalaki mo.
Paano naman si kumare mo?